Size lang, oh.
Hello, sir.
Yeah.
Ilan po?
1/4 lang, pare. Good morning, mga kadaddy. Meron ako ditong 500 pesos. 500 pesos. Ayan. Ano kaya ang mapapamili natin sa palengke? Marami kaya? Tara, samahan niyo ako mamalengke kung saan mura ang bilihin. Sana mura ngayon dahil kami ay bibili ng isda. Magkano ba kilo ng isda ngayon sa palengke sa amin? 220, 240. Ngayon, tingnan natin kung saan aabot ang aking 500 sa bayan ng Calamba. Palengke ng Calamba. Kaya tara, samahan niyo akong mamili ngayong araw na to. Time check tayo is 4:30 ng umaga. 4:30, gising tayo ng maaga. And ano gagawin natin? Let's go. Bilang tayo. Oh, mahal no.
Tandaan lang, boss. Tandaan lang, ang dami na. Dadagdagan kita. Oo, tandaan lang.
Ako isa. Ito, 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 ito.
Ano na? Uy, daddy.
Sandaan din yan?
Opo.
O sige yan.
Dalawa.
Isa lang. Ako lang kakain, boss eh. Titipirin ko isang linggo.
O, ikaw. Ay, Diyos ko. Isang linggo, isang piraso.
<laughs> Oh, kala ko ba may dagdag?
Iba yan, yun, oh. Wala nang dagdag.
Ah, dapat pala ganon. Ano yan?
Dagdagan mo, dalawa.
Alright. Yan o, 100 lang, oh, di ba? <laughs> Pwede na yan. Isa wala, no, boss?
Picturean mo ako, boss. Joke lang.
Oh, putang. Ano pangalan mo?
Janelle po.
Oh, shout out kay Janelle, oh. Ayos! 1-0. <laughs> Sige, pabili ako na yan. 100 tumpok. Kita niyo yan? Ganyan kamurang dito sa Calamba. Maganda pa tindera. To, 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 to.
Maganda tindera niya.
Oh, ganda pa tindera pala. <laughs> Ano pangalan niyo?
Manilin po.
Oy, shout out kay Marilyn. Alright. Daddy Eric Vlog, panoorin mo. Ang budget ko, 500 lang. <laughs>
Sulit yan dito, sir.
Oo nga, thank you, thank you, thank you. Size lang, oh.
Hello, sir.
Yeah.
Ilan po?
1/4 lang, pare.
Sir, okay na lang na 1/10.
Okay yan, no problem.
Sorry po, boss.
Mura dito. Alright. 50 pesos. O, di ba?
Thank you, pare. Ano pangalan mo? Ha? Ha? Erickson? Rickson? Oh, shout out kay Erickson. DADDY ERICK VLOG. Bili tayong langgunisa. Yun, no? Mura dito. Ano, sariling gawa nyo? Sariling gawa nyo? Angkat lang din. Alright, ayan. Pare, ano pangalan mo, pare? Pare, ano pangalan mo? Ba, ayaw magsalita, oh. <laughs> Ha? Oy, Joby. Mega love shoutout kay Joby. Kay Obi. Alright, let's go. It's time to go na. Magkano bili nyo? 80 lang bili ko kanina eh.
Kanina?
<laughs> 80. Ba, 80?
Naka-record ka.
<laughs> Tara, uwi na tayo. May sukli pa akong 40 pesos.
Mga Ika Water Rose Gold.
Dami. Diba? Mura lang dito sa Calamba. Shout out sa inyo. Alright, dito tayo sa bahay at yun nga, sa 500 pesos natin ay marami tayong napamili. Diba? Kaya mega love shoutout at thank you for watching, guys. Alright.